Bea Alonzo may bagong business at ngayon nga ang naging opening. Pinangalanan niya itong Bash dot Manila at talagang bagay na bagay sa kanya ang name ng business. At ang motif naman ng kanyang party ay peach. Super chic talaga at pumunta rin ang ibang celebrity sa kanyang business party. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Bagay na bagay ang bagong business ni Bea Alonzo sa kanya. Naisip na ito dahil sa dami ng mga traveler, gusto niyang mapagaan ang pag-aayos ng mga gamit ng mga ito with touch of pagiging fashionista. Kaya naman, inintroduce na niya sa market ang kanyang Bash dot Manila.
Hello, everybody.
Okay, hello.
It's a delight to see all of you here.
Look at you.
Thank you for coming.
So beautiful. Parang, yo, go. Moment. Moment.
No, I'll, I'll give them a background. No?
Yes, yes.
So less than a year ago in November, Bea, Brina, and I embarked on a journey with Bash with the ambition to change how travelers, um, you know, travel and go out of the country and pack their clothes. Because we believe that every journey can, you know, can be or supposed to be effortless. It should be seamless, you know.
Yes.
So we have crafted, you know, a collection of travel essentials that unite practicality, affordability, and style. From our first class collection to our below collection, our commitment is to really give every traveler a very um, comfortable journey. Because Bash is not just a brand. It's really
This is for Bash Manila. The Bubbly Bash is here celebrating our newest colorway, Peach Fuzz. Let's go, let's get it! So beautiful. What a remarkable way to commemorate this very special milestone. To the entire team, you really pulled off such A beautiful event.
Sinuportahan naman si Bea ng kanyang mga kaibigan na talagang nag-effort para makapunta sa pa-party niya. Pinaghandaang mabuti ni Bea ang gabing ito para mapaligaya ang mga kaibigan at mabusog ang mga netizen sa mga pasabog niya tungkol sa kanyang bagong business.
Thank you, Janina. <laughs> Hello, everybody.
Okay, hello.
It's a delight to see all of you here.
Look at you. So beautiful.
Thank you for coming. Bodies, uh, everything that Bash represents. Uh, adventure, fun, grace, elegance. Alam mo yun, Janina, it reminds you of those perfect travel moments. The collection, the peach, the, the Peach Fuzz collection.
Okay, it's, it's everywhere. Yeah, here. The peach fuzz. Look at that. Maybe you can hold one of them.
Yes.
It's so
I'm going to model it for all of you right now.
pretty. <laughs> Yes.
Umattend din sa kanyang pa-party sina Carla Abellana at Rabiya Mateo, ang kanyang mga kaibigan na malalapit talaga sa kanya at sumusuporta sa kanyang bagong business. At syempre hindi mawawala ang nice print photography na talaga namang sikat na sikat sa pagdating sa mga photographer. Color peach nga ang napili nitong si Bea Alonzo para sa kanyang pa-party ngayong gabi dahil talaga namang pasok na pasok sa kanyang personality at bagay na bagay ang peach para sa kanya dahil favorite color niya rin ito. Pinangalanan niya ang kanyang party na The Bubbly Bash dahil ang Bash ay nakuha nga niya ito sa dati niyang movie at talaga naman nagpasikat sa kanya na kapartner niya si John Lloyd dito.
Smells good.
Parang, yo, go. Moment.
No, I'll, I'll give them a background. no?
Yes, yes.
So less than a year ago in November, Bea, Brina, and I embarked on a journey with Bash with the ambition to change how travelers, um, you know, travel and
Wala na nga mahihiling pa si Bea Alonzo pagdating naman sa estado ng buhay ay talaga namang stable na siya. At talaga namang kulang na lang sa kanyang buhay ay isang tao magmamahal ng totoo sa kanya.